Na meron tayong programa. Pero yung programa na yun, isa sa katuparan po ng mga konsehal. Sila gagawa ng ordinansa para magbigay ng benepisyo. Kagaya na sinasabi ko nga na sa Team Trillanes, meron po kami ng monthly medicine allowance. No? Para sa lahat po ito. Hindi po ito pinipili ng kapitan o pinipili ng kung sino. Pagka nag-apply kayo at kwalipikado kayo, senior, makakatanggap na kayo buwan-buwan. At iuhulog po ito, hindi na pipila sa City Hall. Yun sa PIN card or parang ATM na iuhulog na lang. Ginagawa po yan sa ibang lungsod. Pero dito wala. Di ba? Oo. Yun nga po, oh. Example pa lang po yan. Yung mga estudyante natin sa UCC, bibigyan po namin ng monthly allowance para talagang ganahan silang tapusin yung kanilang pag-aaral. Doon naman sa mga manggagawa, gagawa po tayo ng satellite office ng TESDA dito para yung skills training ng mga kababayan natin. No? Para yung mga gustong mag-abroad, ay meron silang mga skills. Di ba? Tapos bubuksan natin itong Caloocan sa napakaraming negosyo para sa ganun sila yung nag-i-empleyo sa mga tauhan. At yan po ang solusyon sa Caloocan. Di ba? Kung bawat pamilya, madadagdagan ng isang magtatrabaho, kikita na po yun. So ilan lang po yan sa mga patikim pa lang po yan. No? Pwede po. Kasi Yun lang po ang aking mensahe. Maraming salamat po sa Barangay 43. Kung maglalaban kayo ng Team Trillanes. Mabuhay!